At ito na po yung ating lettuce mga kabakyard, mag-isang buwan na to. At pwede na nating harvestin. Kaya lang. Magandang araw mga kabakyard, welcome back sa ating channel. Ngayon ay magta-try po tayo na magtanim ng lettuce. May pinunla na po akong seedling dito. So konti lang po yung ating tinanim. At may konti rin akong sibuyas na dahon dito. At natapos na rin natin yung ating patungan sa ating mga halaman. Gumamit lang po tayo ng mga slab ng mga kahoy, yung mga rejected na, para naman hindi na tayo gagastos. At yan, ready na po yung ating paglilipatan ng ating mga punla. So yung mga mixture nito mga kabakyard ay mga pinagkainan ng chinso at saka mix din po siya ng tae ng baka. So yung ginamit ko nga palang seedling tree mga kabakyard ay dahon lang po ng saging. So ang advantage po nito ay hindi po may stress yung ating halaman pag nilipat na natin, kasi hindi na po siya magagalaw kasi isasama na rin po natin siya sa pagtatanim. Kasi mabubulok din naman yan pag tumubo na yung ating halaman. Kasi nga organic, dahon po siya ng saging. So yan po yung isang advantage mga kabakyard. At pangalawa, hindi na po tayo gagastos pa ng seedling tree. So libre lang po natin yung nakukuha sa ating bakuran, yung dahon ng saging.
So ganyan lang po yung ginagawa ko. Sinasama ko na siya sa pagtatanim. Mabubulok rin naman po yan habang lumalaki po yung ating halaman. So dagdag abono na rin po yung dahon ng saging. So ito na mga kabakyard, at natapos na rin. So magdagdag lang ako ng binhi para mapuno po natin itong ating nilagyan ng itong patungan ng ating halaman. Dahil may iba pa akong paso doon na hindi nagagamit at wala pang tanim. So lalagyan lang natin yun ng lupa. At ito na po mga kabakyard, lumaki na po siya. Nasa isang linggo na rin siya. At naglagay lang po ako ng additional na plastic sa gilid kasi kapag malakas yung hangin ay naaalog po siya. Open space po kasi dito sa likod kaya malakas yung hangin. At dito ko rin pinapagala yung aking mga itik. Yan. At ito naman po yung ating tinanim na luya. Unti-unti na rin siyang lumalago yung kanyang dahon. At ito na po yung ating lettuce mga kabakyard. Mag-isang buwan na to. At pwede na nating harvestin. Kaya lang medyo hindi kagandahan yung resulta kasi isang beses lang ako nag-abono. At saka konti lang. Ito yung luya natin. <laughs> At naglagay na rin ako ng pader dito mga kabakyard kasi magsisimula na silang magtanim or magpatanim sa kanilang palayan ay bawal na po yung ating mga itik doon. So ang gagawin ko lang dito mga kabakyard ay kukuha lang ako ng yung dahon. Hindi ko siya iha-harvest kasi para matagal nating pakinabangan. At hindi naman ito pang benta at pang consumption lang natin. So ganito lang po yung gagawin natin. So yung may kasabihan nga ng matatanda, kapag may tinanim ay may aanihin. So hanggang dito lang mga kabakyard. Sana nagustuhan niyo yung video ito. Kung bago ka pa lang sa aking channel ay huwag kalimutan mag-subscribe at pindutin na rin yung notification bell para updated po kayo sa aking mga bagong video. Maraming salamat.